Sa isang malayong probinsya ng Isla Verde ay mayroong tatlong magkakaibigan na kapwa mga mangingisda. Ang gawaing pangingisda ay ang siyang pangunahing ikinabubuhay ng mga taga-Isla Verde. Madaling araw pa lamang ay pumapalaot na ang mga mangingisda upang bago pa sumikat ang araw ay mailatag na ito sa baybay dagat at maipagbili sa mga parokyano. Ang tatlong magkakaibigan ay isa sa mga masisigasig na nagbebenta ng kanilang mga sariling huli. Mas maraming huli ay mas malaki ang kita. Si Fidel ay isa sa maraming mangingisda na araw-araw ay hindi nalilimutang magpasalamat sa Diyos sa masaganang huli na siyang bumubuhay sa kanyang pamilya. Isang araw, matapos ang kanyang pangingisda ay nilapitan si Kanor ng isang matandang animo ay nanghihina. May dala itong mga bagay at nais nitong ipagpalit ang mga dala niya kapalit ng dalawang kilong isda. Tiningnan ni Kanor ang mga dala nito at napataas ang kanyang kilay at sinabing mas kailangan niyang maibenta ang dalawang kilong isda kaysa ipalit sa mga dala nito.
Ano naman ang gagawin ko sa martilyo, lubid at pitong iyan? Ako ay isang mangingisda. Ang ginagamit ko ay isang lambat at sagwan sa aking bangka. Ano ang magiging silbi sa akin ng mga bagay na dala mo?
Aba, malaki ang maitutulong ng mga ito sa iyo balang araw, at ang kabalik na isda ay makakatulong naman sa akin upang maibsan ang aking gutom sa loob ng tatlong araw.
Hindi ko ipagpapalit ang palakal kong isda sa mga bulok na bagay na yan. Umalis na ho kayo at naaabala nyo ang pagtitinda ko.
Walang nagawa ang matanda kundi ang umalis. Ilang metro ang layo mula kay Kanor ay lumapit naman ito kay Baste. At gaya ng ginawa nito kay Kanor ay sinabi nitong ipapalit niya ng dalawang kilong isda ang dala niyang mga bagay. Ngunit matama siyang tinitigan ni Baste.
At ano naman ang palagay mo sa akin? Isa akong mangingisda at hindi ako karpintero para alukin mo ng mga bagay na yan.
Abay, malaki ang maitutulong sa iyo ng mga ito pagdating ng araw. Ang mga bagay na ito ay nanaisin mong makamit kapag dumating ang kagipitan.
Hindi ho ako magigipit kailanman dahil napakasipag ko. Ang mabuti pa ho ay umalis na kayo at naaabala niyo ang paghanap buhay ko.
Walang nagawa ang matanda. Napayuko na lamang ito at umalis. Ipinagpatuloy nito ang paglalakad at bago pa ito makaalis ng tuluyan ay tinawag siya ni Fidel.
Ah, Lolo. Kanina ko pa kayo napapansin. Marahil ay nais ninyong makipagkalakalan. Tama po ba?
Abay oo, aalis na nga sana ako at tila wala namang nagnanais na palitan ng isda ang mga bagay na dala ko.
Nabanaag ng matanda na wari ay interesado si Fidel sa kanyang mga dala, kaya ipinakita niya ito sa binata. Nang makita ni Fidel ang mga bagay na yon ay namangha siya dahil ang mga bagay na yon ay pawang mga kakaiba. Isang martilyo na lumang-luma na, isang mahabang lubid na napakakapal at wari napakatibay, at isang antigong pito. Napangiti si Fidel at sinabi niya sa matanda na itago niya na lamang ang mga bagay na iyon. Dahil alam niyang ang mga bagay na ito lamang ang tanging kayamanan na pag-aari ng matanda.
Dalhin niyo na po mga yan at itago. Marahil ay malaki ang halaga ng mga yan sa inyo. Siguro po ay dati kayong karpentero, tama po ba?
Pero ang mga bagay na ito ay magagamit mo sa takdang panahon at pagdating ng panahon na iyon, ay pagpapasalamat mo ng malaki na mayroon ka ng mga bagay na ito. Tanggapin mo na, iho.
Tumanggi si Fidel sa ibinibigay ng matanda.
Sa inyo na po itong tatlong kilong isda. At ang mga bagay na yan ay itabi niyo na lamang po. Maaaring magamit niyo po yan sa panahon na sinasabi ninyo. Mas kakailanganin niyo po yan kaysa sa akin.
Ngumiti ang matanda kay Fidel. Nagpasalamat ito sa kabutihan ng kanyang loob. Kinuha nito ang mga isda na ibinibigay ni Fidel at pagkatapos ay umalis na ito. Bago pa sumikat ng napakataas ang araw ay paubos na ang mga panindang isda ni Fidel, kung kaya nagligpit na ito para makauwi. Sa kanyang pagliligpit ay nakita niya ang isang lumang bag. Nang buksan niya ito, ay tumambad sa kanya ang mga laman nito.
Ito ang mga bagay na dala ng matanda kanina. Bakit darito ito? Marahil ay nalimutan niya at nalaglag dito ito.
Nagkibit balikat na lamang si Fidel at napilitan siyang bitbitin na lamang ang bag.
Pag-uwi niya ng bahay ay kaagad siyang sinalubong ng kanyang ina ng isang masamang balita.
Ayon sa balita ay mayroong paparating na bagyo. Kung kaya't simula bukas ay ipinagbabawal na ang pagpalaot ng mga mangingisda sa dagat upang maiwasan ang delikadong paglalayag na idudulot ng pagtaas ng mga alon.
Kaya't matapos makapananghalian ay kumilos si Fidel upang patibayin ang pundasyon ng kanilang bahay. Kinuha niya ang mga kagamitan sa pagkakarpentero at masigasig na kinumpuni ang mga bahagi ng bahay na may mahinang pundasyon. Sa kanyang pagkabigla ay parang may sariling buhay na lumapat sa mga kamay niya ang isang martilyo. At kusang napakuha siya ng mga pako at parang may sariling buhay na kumilos din ang kanyang mga kamay na kinumpuni ang bawat sulok ng bahay. Mula sa bubong, dingding at hagdan ay naayos lahat sa loob lamang ng wala pang isang oras. Namangha si Fidel sa pagkakaayos ng bahay. Sa tansya niya ay napakatibay na nito. Napakamot na lamang siya ng ulo dahil sa hindi maipaliwanag na pangyayari. Maya-maya ay parang may sariling buhay din na pumulupot sa kanyang mga kamay ang lubid na ibinigay sa kanya ng matanda sa aplaya. At waring hinihila ang kanyang mga paa patungo kung saan naroon ang kanyang bangka. Waring may sariling buhay ang kamay ni Benjo na itinali ng mahigpit ang kanyang bangka at ikinapit iyon sa isang puno ng buko. Napamaang si Fidel sa hindi maipaliwanag na pangyayari. Wala sa plano niya ang lahat ng mga pangyayari ng araw na iyon. Nakita pala siya nila Kanor at Baste na mahigpit niyang itinali ang bangka sa puno ng niyog at pinagtawanan siya ng mga ito.
May paparating ang bagyo, pero sapat lang na itali ang mga bangka sa simpleng pamamaraan. Bakit kailangan pang itali mo ito sa puno ng niyog?
Hindi alam ni Fidel kung ano ang isasagot dahil sa totoo lang ay hindi naman niya pinlano ang ganoon, kundi kusang gumalaw ang lubid at itinali sa puno ang kanyang bangka. Kinagabihan ay nagsimulang sumama ang panahon at sa kalagitnaan ng hating gabi ay bumayo ang matinding ulan. Humampas ang nangangalit na hangin at ang daluyong ng pinagsamang ulan at hangin ay hindi huminto hanggat hindi nasisira ang bawat madaanan nito.
Kinabukasan ay humupa na ang bagyo. Nag-iinat pa na bumangon si Fidel at wari ay napasarap ang kanyang tulog. Pagbukas niya ng kanilang bintana ay nagulantang siya sa kanyang nasaksihan. Dali-dali siyang lumabas ng bahay. Ang mga kabahayan sa paligid ay sira-sira. Ang karamihan ay walang bubong. Ang mga puno ay nakatumba at ang pangpang ay animo dinaanan ng delubyo. At doon niya lang natandaan na may paparating nga palang bagyo at naganap iyon ng gabing masarap ang kanyang pagtulog. Nilingon niya ang kanilang bahay at sa kanyang pagtataka ay halos hindi man lang nagalaw kahit isang pawid ng kanilang bubong. At kung tutuusin ay hindi niya naramdaman ang paghagupit ng nagdaang kalamidad. Tumakbo siya sa aplaya at nakita niya ang mga wasak na bangka na nakalutang sa karagatan. Walang natirang buo, kahit isa. Pinuntahan niya ang puno ng niyog na kinatatalian ng kanyang bangka at himalang hindi ito nasira at nanatiling nakatali pa rin sa puno.
Ang aming mga kabahayan ay nasirang lahat. Ngunit nakapagtatakang parang walang anumang nangyari sa iyong kubo.
At ang mga bangka sa pampang, tinangay ng malalakas na alon.
Tanging ang bangka mo lamang mananatiling hindi napinsala.
Hindi ko alam kung paano ito nangyari. Ngunit, isa itong malaking himala.
Sa mga panahon na iyon ay kailangan bumangon ng nayon ng Isla Verde. Ang buhay ay kailangang magpatuloy. Inumpisa nila ito sa pagkukumpuni ng kanilang mga nasirang bahay at mga bangka. Ngunit habang wala silang gagamiting bangka sa pangingisda, ay inisip nilang magugutom sila sa mga araw na wala silang bangkang gagamitin sa pagpalaot. Paano pa sila makakakain sa mga araw na walang huli? Nanlulumo si Fidel sa mga pangyayari. Awang-awa siya sa kanyang mga kaibigan at sa kanyang mga kanayon. Maya-maya, sa kanyang malalim na pag-iisip, ay nagulat siya at napakislot nang may gumalaw na maliit na bagay sa kanyang bulsa. Nang dukutin niya ito ay naroon pala ang pito, galing din sa matanda sa aplaya. Waring may puwersa ang humihila kay Fidel para tunguhin ang kanyang nakataling bangka. Tinanggal niya ang pagkakatali nito at siya ay pumalaot.
Papalaot ka sa tanghaling tapat? Kahamalan ang naiisip mo, Fidel. Walang isda sa tanghaling tapat.
Ang sabi ni Kanor sa kanya nang makita siyang nakasakay ng bangka para mangisda. Pero hindi siya napigil nito at pumalaot pa rin. Sa kalagitnaan ng dagat ay parang may buhay ang magic whistle. Naisubo ito ni Fidel at ito ay humuni. Maya-maya ay nagsipagtalunan ng isang tambak na isda sa kanyang bangka at wala pang isang oras ay puno na ang kanyang bangka.
Ito ay isang himala.
Pagdating sa aplaya ay pinagkaguluhan si Fidel ng mga taga-nayon. Ipinamahagi niya ang mga isda sa lahat. Nang kulang pa ay muli siyang bumalik sa dagat at ang lahat ay nabahaginan. Sa di kalayuan ay nakangiti ang matanda na nagmamay-ari ng martilyo, lubid at magic whistle na isa palang ermitanyo. Nakangiti ito sa ginagawang pamamahagi ng isda ni Fidel.
Hindi ako nagkamali ng taong pagbibigyan ng aking mga gamit. Napakabusilak ng iyong kalooban, Fidel.
Ang martilyo ay nagsilbing kalasag ng munting bahay kubo nila Fidel kaya't hindi ito nawasak ng nagdaang bagyo. At ang hiwagang dala ng lubid ang yumakap sa kanyang bangka upang hindi ito tangayin ng napakalakas na alon. Ang lahat ay nangyari dahil sa kabutihang loob na ipinakita ni Fidel sa matandang ermitanyo na may kaloob ng lahat ng hiwagang naganap sa kanya. Unti-unting nakabangon mula sa pinagdaan ng kalamidad ang nayon ng Isla Verde. Dahil na rin sa walang sawang pamamahagi ni Fidel ng mga isda na siyang nagsilbing pamatid gutom sa buong nayon. Hanggang sa bumalik ang dati nilang maayos na pamumuhay. Malaki ang pasasalamat nila kay Fidel.
At ako ay nagpapasalamat ng marami sa matandang nagkaloob sa akin ng mga biyayang nagsalba sa aking kanayon.
Ang bulong niya sa sarili. Hanggang dito na lang at nawa ay may napulot kayong mahalagang aral sa ating munting kwento. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.